Mga kaliho, alam nating babalik-balik ang bagyo. Katatapos lang ng Typhoon Tino o Kalmaegi, pero sumunod naman ang Super Typhoon Uwan o Fung-wong na nagdala ng malakas na ulan at lima mas matinding sikreto na binuking tungkol sa Pilipinas. Una, ang climate change, hindi na biro. Sabi ng mga expert, hindi lang dami ng bagyo ang problema, kundi ang lakas at lapad ng ulan. Mas malawak ang binabaha kahit malayo sa mata ng bagyo. Pangalawa, ang mga man-made disaster. Sa Cebu, ininspeksyon ulit ang Monterrazas de Cebu. Ang tanong, ito ba ang dahilan kung bakit mas lumalala ang baha sa mababang lugar katulad ng Barangay Guadalupe? High-end na proyekto, pero may high-end din bang pambabaha sa katabing barangay? Sabi ni Slater Young, engineer ng The Rise at Monterrazas, na focus nila ay sustainability na gamit ang drip irrigation system para makabawas ng tubig sa ulan. Eh asan na? Isinara na ni Slater Young ang comment niya. Pangatlo, ang leadership crisis. May 20 local officials daw na umalis ng bansa sa gitna ng typhoon. Wow, sana all makakatakas sa bagyo. Pero teka, inisyuhan sila ng travel ban galing sa DILG. Dapat physically present sila. Habang binubuhos tayo ng ulan, ang ating local government unit ay nagiging lumipad, ghosted, umabsent. Pangapat, ang ating military. Walang biro. Biglang cancel ang malaking war drill na DAGIT-PA para ilipat ang full force ng army sa rescue operations. Salute sa ating mga sundalo. Panglima, resource fatigue. Sunod-sunod na bagyo, naubos na ang pondo. Sabi ng aid organizations, ubos na ang lakas at funds nila. Kaya dapat maging handa tayo, mga kaliho. Para maging ready tayo, i-share ang video na ito. Ano sa tingin nyo ang pinakamalaking lesson mula kay Uwan?
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.